Si Rommel de la Peña, reklamo niya ang kanyang asawa dahil sa inayawan na siya nito. Nais na lamang niya na makausap ito para mapirmahan yung mga papeles ng property nila para mabenta na ito at mapaghatian na nilang dalawa.
Uy, naiyak na si sir. Ma'am, bakit ho ba kayo nagkahiwalay?
Eh, magulo na po kasi yung samahan namin, sir, eh. Kasi po yung pagsisilos niya po, eh, wala naman po siyang batayan na pagsisilusan niya po ako.
Samahan niyo.
Yung pinagsisilusan niya po, kasamahan po namin sa running club po yan, sir.
Na ibang lalaki.
Nakatira po sa amin yan. Dalawa po yan sila, matanda at saka binata. Pareho po silang binata. Ngayon, yung dalawang binata po, kasi may pasok po yung isang binata na pinagsisilusan po niya, ako po naglalaban ng damit. Sabi ko, ako hanap buhay po yung kailangan ko. Kain.
Kumikita naman kasi kayo dun sa paglalabada, sa mga damit yung dalawang binata.
Opo, malaking tulong. Opo. Oh, binibigyan po nila. Tapos sabi ng matanda, kasi senior citizen na po, may pension po siya buwan-buwan, di na po siya pumapasok. Sabi, Sel, ano man problema, basta pera, huwag kang mahiya lumapit sa akin. Ang pakonsuelo ko naman po, nilalabahan ko po yung damit nila.
Sagutin ko yung mga panata niya kasi wala nga akong totally na pinakamalalim na nakita. Dahil nag-iingat siguro sila or
Hindi, sir, anong ebidensya meron ka?
nakita ko yung mga pagkikilos niya, pag-aruga.
Ano nga po?
Tulad yun, madaling araw, titimplahan niya ng kape, initan niya ng tubig pampaligo. Siyempre nasasaktan ako. Pabaunan niya.
Inaalagaan niya.
Oo.
Yung ba hindi niya ginagawa sa'yo?
Noon pa yun, matagal na. Pero yung time na yun, nagkasagsagan na nag-ano kami, hindi niya magawa-gawa.
Ah, okay.
Kasi sabi niya, wala na akong pagmamahal sa'yo. Wala na akong gana sa'yo.
Pero, bukod dyan, wala ka nakitang ebidensya na talagang masasabing may relasyon siya doon sa mga binata.
Yan ang sabi niya sa akin, sir.
Walang picture, wala.
Sir, yan ang inano ko. Mayroon ako, sir, mga picture nila na mga, nagka-picture sila ng mga ano.
Pwede makita? Sir Rommel, itong picture na ito, it doesn't mean anything. Magkatabi lang sila. So what? Wala eh. Hindi man na magka-holding hands, hindi sila magkaakbay o hindi man si Mrs. na nakahiga sa balikat. Walang ganun eh. Pero ito sir, magkatabi lamang sila. Tama nga naman sinasabi ni Mrs. na pareho sila sa club, yung running club.
Oh, running team runners plus po.
Naka-uniforme silang pareho. Katatapos na nag-jogging, nag-picture taking.
Ako sir, paano sir kung meron din akong ano, di ko lang napa-develop eh.
Hindi ko na print out, sir. Yung sa Laoag. Sa Laoag.
Yung ebidensya ko lang po ngayon dala, yung pananakit po niya na pag nalasing siya, nandyan po, sir.
Yun ang delikado, sir. <laughs> Sus Maria Joseph,
Yan
Yan ang mga
may ebidensya
po yan, sir.
pananakit niya sa akin.
ka na nireklamo mo sa barangay.
Oh. Andyan po, sir, dala ko po ngayon. Opo, opo.
Tapos meron kang picture na yung mga pasa.
Opo, meron po.
Bakit kanya sinaktan?
Yung running club namin, pumupunta sa bahay. Siyempre, tagay-tagay, inom, entertain naman. Ako nag-entertain sa kanila, nagbakain, nag-asikaso sa kanila.
Palusot ka talaga.
Ah, teka muna.
Pag nalasing po yan, sir, yan na yan.
Teka muna. Pag nagiinuman yung team mo, ikaw nag-aasikaso.
Opo, sa lahat.
Bakit?
Kasi nandyan po sila sa bahay, kagrupo din namin. Yan po.
Maski na ma'am. Hindi, natural lang magsiselos to. Bago mo asikasuhin yung mga tropa mo, unahin mo asikasuhin yung mister mo. Kaya nga kay kinasal ma'am eh, di ba?
Mm.
Para bigyan mo ng panahon si mister. Anong nangyari kasi dito, yung panahon mo na ibabalik mo na sa tropa, Dito nag-umpisa yung problema nyo eh. Kasi if I were you, nakikita ko na ito palang pagsasama ko sa club na ito, itong ikakasira ng samahan namin ng asawa ko, aalis ako sa club na yan. Anong benefits na kuha mo sa club na ito?
Wala naman po, sir, kasi pag nag-practice po kami, siya po ang trainer ko, mister ko po.
Ngayon mo lang nasabi.
Siya po yung,
Tagal na na taon, sir. Ngayon lang niya nasabi akong trainer niya. Kasi ako sa totoo, ako talaga nagtitrain sa kanya sa takbo namin. Ngayon, sir, totally 6 months na ako hindi ako nagre-report kasi nasusuklam ako pag nakita ko silang dalawa. Lagi sila magkasunod tuwing linggo. Andyan yung lalaki lagi nakabuntot.
Ilan ba kayo members muna? Ilan kayo?
marami po kami, mga babae.
Mga ilan?
Nasa 100 po kami, sa yung iba, nasa...
Mga ilan? 100. Okay, bakit sa dinami-dami niyo mga miyembro, itong bukod tangi ang palagi mong kasama tuwing linggo? Yun yung naging dahilan kung bakit manggagalaiti at nanggagalaiti at nagagalit itong si Sir. Sana nung malaman mo na ganun pala ang kinagagalit niya, bumitaw ka na. Ikaw sana ang nag-adjust. Doon na tayo sa pinakadahilan kung ba't pumunta ka rito.
Kasi,
Actually, ma'am, ayaw na niya makipagbalikan sa'yo. Tama?
Ako rin, sir, ganun din naman, sir.
yan isa.
Okay.
Mayroon siyang ano dito, yung CT scan ko. Napalo niya ako ng kawali dahil sa ganyan.
Opo din, sir, naman.
Huwag niya ibalik-balik yung sabing lasing.
Ah, meron ka rin pala.
Ito po, sir, yung ano ko sa...
Opo, sir, yung pagtanggol ko lang po sa sarili ko yan, sir.
Pinalo niya ako ng kawali, tinandyakan ako sa harapan ko,
Nagpa-medical siya.
Eh, ma'am naman pala, eh, bugbugan pala kayo.
dinuraan ako sa mukha.
So, wala. Ma'am, quits.
Opo.
Erase, erase. Yung nasabi ko nun, erase. Eh kasi, ito mas matibay sa kanya, CT scan eh.
Mm. Yung sa akin, sir.
So, hindi, ma'am, wala na. Huwag natin pag-usapan yun. Ngayon, sir, ang pinunta mo rito, dahil kayo mag-asawa at hindi pa annulled, conjugal ang lahat ng mga propriedad ninyo, property, is i-dispatch na yung mga ari-arian,
Opo, opo.
Opo, sir.
magkanya-kanya na kayo. Yun ata gusto mo na ni Mr.
Oh, yes, sir.
Payag ka.
Iyon naman po ang napag-usapan namin sa barangay, sir.
Pare-pareho pala kayo nagsasakitan.
Sagot na siya.
Oo. Nako po. Pero, meron namang ikaw CT scan din na pinalo kanya ng kawali.
Meron po. Opo, tinandyakan ako sa...
Pinalo po, binalibag ko lang po yan, sir. Hindi ko pinapalo, sir.
Hindi, huwag ka na magsinungaling.
Ba't siya pinalo ng kawali?
Yung time na po yun, sir, nung nagpunta siya doon sa pinaglalabhan ko, naglilinis, ano po ako, naghuhugas.
Nahuli ko sila, sir.
Ngayon, salita siya ng salita hanggang doon sa bahay namin. Puro kabastusan po ang pinagsasabi niya sa akin.
Siyempre, hindi ka na umuwi.
Ang ginagawa ko, sa halip na tumigil na tumigil na, dinampot ko yung kawali, binalibag ko sa kanya.
Nandoon ka eh. Anong binalibag?
Pero hindi, sus, kung hinampas ko yan,
Hinampas mo sa ulo ko. May dugo to. Ito namaga to. Mata ko namaga. 3 buwan iniinda ko.
gumagawa ka ng kwento, Mil, alam na alam mo ang totoo.
Oo nga.
Okay, ma'am, nay, di ba sabi ko sa kanya, hindi pwede gamitin dahilan kung ano mang kasalanan meron ka para saktan ka niya.
Huwag ka na magsinungaling.
Opo.
Okay? Ngayon, sa'yo naman. Hindi niyo pwedeng gamitin dahilan kung ano pa man yung kasalanan niya na dakdakero siya, chismoso, bungangero, para siya ay pukpukin ng kawali.
Opo. Hindi mismo pukpok, sir.
Yun yun.
Kung pukpok, sir, tulog yan, sir.
Pero meron pong CT scan.
Opo, kasi nung pag-away namin, sir, anuhin ko lang, sir, ha?
Meron ba akong ano,
Pumasok po ako kinabukasan.
certification ng ospital.
Nag-inom po siya, nadatnan ko po siya. Ngayon, binalibag niya yung kawali doon sa malapit sa anak ko.
Sobrang sama ng loob ko.
Sila naman ngayon ang anak ko ngayon ang nagkatulakan.
Eh, siya, okay.
O natumba po yan siya, natumba.
Tangke, gusto niyang pasabugin.
Natumba po siya.
Bye.
Kaya yun, dagdag po yun yung untog niya, dagdag po yun nung naitulak siya ng anak ko.
Sa sobrang emosyon ko, sir, kasi kung sa baga,
Ah, natumba.
Natumba po yan, tulog po yan, sir.
Kasi sa kalasingan.
Yung ina na, o sa lasing po.
hindi po, sir. Wala, sir, walang tama yun.
Siya sa
Yung pinalo lang ako ng kawali niya. Dinuraan ako sa mukha, tinadyakan ako sa harapan, sinabon pa yung mukha ko.
Grabe ka talaga magsinungaling.
Hinampas pa yung kalduhan namin na malaki. Hindi yan amin. Kaya nga yan ang inano ko.
Hindi amin, pero paano yan, sir, yung mga ginagawa niya pala sa akin? Saksi ang grupo namin, kapitbahay, alam namin kapitbahay, sir.
Hindi. Saksi. Huwag mo sabihin binabalibag yung kahoy.
Alam mo ma'am, pwede mo siya i-demanda. Pero pwede rin siya mag-counter kasi pareho kayo mag-counter demandahan.
Opo. Opo. Opo, yun po.
May ebidensya ka, may ebidensya rin siya. So, kung ako sa inyo, pareho kayo may mga ebidensya, madugo ito na magulo.
Yan po.
Buti sana kung wala siyang ebidensya din ng pananakit galing sa'yo.
Oo.
So, ang pinakamaganda na lang siguro dito, pag-usapan na lang natin yung dahilan kung bakit siya napunta rito ay yung sa property niyo na magpirmahan na lang daw kayo.
Opo. Opo.
Okay ba sa yon?
Opo. Yan naman po yung gusto talaga niyang, ano,
Ako, sir, makiusap din ako sa'yo, sir, na pumayag na sa pipirmahan para wala na kaming ano, hiwalay na kung hiwalay, tanggap ko na.
Ano bang property yung bibenta?
Yung tinirahan namin, sir, na rice lang.
yung bahay namin, sir, tinira namin. Yung rights lang po.
Okay ba sa'yo na ibenta yon? And then, magkanya-kanya na kayo. Pero bawal ang bawat isa sa inyo ang magkaroon ng relasyon hanggat hindi pa annulled yung kasal.
Opo.
Dahil kung halimbawa siya nagkaroon ng relasyon, pwede mo siya i-demanda.
Opo.
Pag ikaw naman nagkaroon ng relasyon sa iba na hindi pa annulled yung kasal, pwede ka rin niya i-demanda. So for now, yung ari-arian, ibenta at magkanya-kanya na muna kayo.
O, yun naman po yung napag-usapan namin, sir, kasi
Okay sa yan? Okay sa yon?
Okay lang sa akin, sir, nakikialam.
Okay. Mas maganda sir kung magpirma nga sa barangay.
sa barangay po kami
Mas okay.
Ang sabi kasi sa akin, sir, sa barangay, nang inform ako dun sa Sauyo,
mag-uusap.
Hindi, sir, isang dahilan siguro kahit ayaw niyang pirmahan noong mga time na yon, iniisip din niya yung mga
hindi na
Opo.
anak. Kasi saan nga naman titira yung mga bata?
Eh, gusto daw niya matulog kami sa ilalim ng tulay. Yun ang gusto niya.
Kayo lang nagsabi yan, noon pa man.
Mm. Oh, mga anak mo, Mil, oh.
Kaya nga, sinabi ko na sa barangay na
Kasi nungalingan mo naman.
Sinungaling mo.
kung ano, sabi ng barangay, pag-usapan nyo yan, nandyan naman yung asosasyon, asosasyon ang mamahala dyan.
Okay. Kung halimbawa, nabenta na yung bahay, saan kayo titira?
Bahala na po kami tatlo, sir, mga anak ko. Kasi dalawa yung anak ko.
Ang gusto mangyari, pumayag si nanay. Paano kung hindi pumayag si nanay?
Yun po ang laging sinasabi ng barangay sa akin.
Doon lang ang ano ko.
Ma, mag-isip ka, ang hirap mawala ng bahay. Ang mga anak mo paano? Sabi ko, kung ako lang talaga, ayaw kong ibenta. Pwede akong ako ang umalis.
Oh, sige. Sagutin ko yung ano mo.
Bahala na sa mga anak ko. Eh, hindi siya matigil eh.
Sagutin ko yan. Kasi noon, nagmamakawa na ako na itigil mo na yung pagpunta-punta mo sa lalaki. Pinalis ko na nga, pumupunta ka pa. Nahuli na kita doon ilang beses.
Ano naman connection doon sa pagpunta ko? Hanap buhay yung pinupunta ko eh.
Oh, wala nga akong nakitang ebidensya doon na nagtambling-tambling kayo.
Ang tambling-tambling, nakita mong nagtambling-tambling?
Yan ang sinasabi. Kaya nga, nandun na siyempre asawa mo ako.
Yun ang hirap. Yung ginawa mong pambabae mo, nag-ano ba ako?
Kasal tayo. Kasal tayo sa Quezon City. Tapos sabi mo, piki yung kasal natin.
Sus, Romel. Nang
Nababae ka ba, sir?
Hindi po, sir.
babae yan, sir.
Kailan?
Wala, sir.
Wala daw, mateng. Wala daw.
Hindi totoo yan. Yung mga ano lang niya.
Meron, sir.
Kasi
Walang
Okay, sige.
hindi
Mamaya na yung
proof yung ano.
na-aprobahan.
panlalaki, pambabae. Ma'am, payag ka ba Doon sa gusto niyo mangyari.
Napayag na po ako, sir.
So, ibebenta. Sige.
Bibenta po.
Ngayon, sasamahan po namin kayo sa barangay, doon kayo magkapirmahan, doon yung buyer, pirmahan, tapos ngayon yung pera, hatiin
Buti po.
Opo.
sa gitna. Tapos kanya-kanya.
Apat na hati daw po yun.
O, hatiin sa apat.
Oo, yung mga anak, para sa mga anak ko daw.
Dapat kayong dalawa lang ang maghahati.
Dalawa lang daw po talaga kami hati.
Walang pakialam yung mga anak. Kasi
Na.
Pero ang...
yung gusto mo magiging hatiin sa apat na beses, unfair sa kanya yon.
Opo.
Kayong dalawa lang maghatian. Ngayon, kunyari, bumili kayo ng panibagong property, kanya-kanya. And then, later on in life, pwede niyo ipamana sa mga anak niyo yung mga ari-arian na yon.
Oh, yan po.
Opo.
Yan naman po talaga ang gusto ko. Ako, pwede kong umalis, nangangamuhan po ako.
Okay, so, payag ka sa barangay.
Pwede po.
Sa barangay po talaga, sir, ang usapin namin,
Barangay, o sige.
Kasi ang
Sige. Magkano
pirmahan.
barangay, 300 talaga yung presyo ko.
ba yung property pag nabenta?
Ngayon nagtawaran, may buyer na ako, sir. 5 yung buyer ko, 280 hanggang na 250 na. Ngayon, yung time na yun, kasagsagan na, umayaw na sila.
Okay na, sige na. Sir, tapos na. So, may maghanap tayo ng buyer. Kayong bahala maghanap.
Opo.
Pag nabenta yon sa harap ng barangay, magpirmahan kayo, hati sa gitna.
Opo.
Opo.
Okay? And then magkanya-kanya na kayo.
Saan po dito yung bahay ninyo, sir?
Ito po, ma'am.
Ito.
Hindi ko nga malaman kung pinagkaisahan talaga ko or wala naman akong atraso sa kanila. Ito, nangyari na. Lusaw na, sunog na. Dito ako nagkamalas-malas.